Tignan nyo to at basahin, mga kapatid. May kumakalat na sa ibang bansa na babasahin patungkol kay Satan at ang sabi dito, "Have you accepted Satan as your Lord and personal Savior?" Yan ang blasphemy sa harapan ng Diyos, mga kapatid. Biruin yung ang mga taong yan ang ginawa nilang Savior ay si Satan at hindi na ang ating Panginoong Kristo. Mga kapatid, tignan nyo yung panahon. Napaka-busy na ni Satan para i-deceive ang mga tao at mahila niya ito sa impyerno. Dahil alam niya rin naman na hindi na siya magtatagal at nalalapit na ang kanyang oras. Kaya ang trabaho niya ay puspusan. Kaya mga kapatid, tayo rin naman bilang mga Kristiyano, dapat tayo ay nagsisikap dahil kung si Satan ay nagsisipag na idamay ang mga tao sa dagat-dagatang apoy, eh sana tayo ay magsipag din naman upang mahila natin ang mga tao patungo sa ating Panginoong Kristo para sila ay maligtas. Kung anong sipag ng kaaway ay dapat mas mahigitan natin yan. Kung tayo ay hindi marunong mag-soul winning, meron po mga gospel tract. Pwede tayo mamigay sa mga tao na hindi pa ligtas. Dahil kung hindi po tayo kikilos, ang dyablo ay gagawa ng gagawa ng paraan upang mailihis ang tao sa Diyos. Dahil alam na ng dyablo na siya ay mapupunta sa dagat-dagatang apoy, kaya ang gusto niya na lamang gawin ay idamay ang mga tao na maisama doon. Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, tayo ay hindi lang naligtas upang makinig lang ng salita ng Diyos kada linggo, o para magkaloob o sumali sa music ministry, sa choir, at sa kung ano-ano pang ministry sa loob ng gawain ng Panginoon. Yan po ay hindi naman masama. Maganda po yan na tayo ay may ginagampanan sa gawain ng Diyos. Pero meron pong isa na pinaka-importante na dapat nating ginagawa bilang mananampalataya ng Panginoon. Yan po ay ang ibahagi ang kaligtasan na natanggap nyo rin naman sa ating Panginoong Kristo, ang ipangalap ang salita ng Diyos na ang tanging kaya lang magligtas sa atin ay ang Panginoong Kristo. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. And He said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Yan po mga kapatid ang iniwan sa atin ng Panginoong Kristo at yan po ay hindi optional. Hindi po yan choice, kundi yan po ay utos, Great Commission. Yan po ang iniwan sa atin na i-share dapat natin ang gospel bawat mananampalataya. Hindi po tayo exempted dito kahit sino sa ating mananampalataya dahil lahat tayo ay servant ng ating Panginoong Kristo. Hindi porket giver tayo ay hindi na tayo gagampan sa ganitong gawain. Hindi porket may ministry na tayo sa loob ng gawain ng Panginoon, eh hindi na tayo obligado na ipulpil ang Great Commission. Mabuti po yan na tayo ay nabibilang sa ministry. Pero wag po natin kakalimutan at wag natin iwawaglit sa ating isip na ang dapat priority natin ay ihasik ang salita ng Diyos at patuloy na i-share ang gospel na ang tanging Panginoong Hesukristo lamang ang magdadala sa atin sa langit. Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Yan po ang malinaw na ating isineshare dapat, na hindi kung sino-sino ang daan papunta sa langit, kundi ang tanging Panginoong Hesukristo lamang. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Mga kapatid, wala tayong dapat ikahiya na ibahagi ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo dahil ito ay may kapangyarihan makapagligtas sa bawat tao na sasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kung ang dyablo ay nagsisipag, mas sipagan pa natin, mga kapatid, dahil ang pagbabalik ng Panginoong Hesukristo ay nalalapit na. At huwag po sana tayong madadatnan ng ating Panginoon na wala tayong ginagawa, na tayo ay patamad-tamad at patulog-tulog lang sa gawain ng Panginoon. Dahil kung ikaw ay mas marami pa ang oras mo sa cellphone, sa pagpe-Facebook, panonood ng kung ano-anong palabas, mas nakakapagbigay ka pa ng oras sa trabaho kaysa sa gawain ng Panginoon. Kung ganyan ka, ay gumising ka na, kapatid, dahil merong inuutos sa atin ng Panginoon. At yan ay ang ibahagi ang gospel. Dahil hindi porkit iniligtas na tayo ng Panginoon ay wala na tayong gagawin. Kung ang dyablo nga ay busy-busy ngayon para i-deceive ang mga tao, bakit tayo ay mas inuuna pa natin maging busy sa mga makamundong bagay kaysa sa gawain ng Panginoon? Nawa ito po ay maging alarma sa bawat mananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo na mas lalo pa natin pag-igtingin ang paggampan sa gawain ng Diyos. At nawa ito ay maging top priority natin kaysa sa mga makamundong bagay. Maraming salamat po and God bless you all.